Ano ang mangyayari kung sasabihin ko sa iyo na may isang tao, mahigit 2,000 taon na ang nakalipas, na nakakita ng eksaktong larawan ng ating mundo ngayon? Na nakita niya ang pagbagsak ng mga imperyo, ang pag-usbong ng mga bagong kapangyarihan, ang mga pangyayaring nagaganap sa ating panahon? Hindi ito kathang-isip, hindi ito alamat. Ito ang totoo at nakakatakot na katotohanan tungkol sa mga banal na pangitain ni Daniel. Sa gitna ng mga ginintuang palasyo ng Babilonia, habang ang mga Hudyo ay nasa pagkakaalipin sa malayong lupain, ito may isang binatang naging saksi sa mga lihim ng langit na hindi pa nararapat malaman ng sangkatauhan. Habang ang iba ay umiiyak sa kanilang kapalaran, si Daniel ay nagiging tagapag-ingat ng mga hiwaga na magbabago sa takbo ng kasaysayan. Makikita ninyo kung paano ang isang simpleng panaginip ng isang hari ay nagiging susi sa pagkakaunawa ng buong daloy ng panahon. Ang estatuang gawa sa iba't ibang metal na nakita ni Nabucodonosor ay hindi lamang simbolo. Ito ay isang prophetic blueprint ng mga darating na siglo. Ang ginto, pilak, tanso, bakal at luwad ay kumakatawan sa mga imperyo na maghahari sa mundo hanggang sa huling panahon. Ngunit hindi lamang tungkol sa mga imperyo ang mga pangitaing ito. Sa likod ng bawat simbolo ay may mas malalim na kahulugan na konektado sa ating kasalukuyang kalagayan. Ang mga alyansang mahina at malakas na parang bakal at luwad na pinagsama. Hindi ba't nakikita natin ito sa mga pandaigdigang kapangyarihan ngayon? Ang mga bansang nagkakaisa ngunit hindi talagang nagkakaisa sa puso? Sa pamamagitan ng mga mata ni Daniel, makikita natin kung paano ang Diyos ay gumagalaw sa kasaysayan. Hindi siya nakakalimutang manlilikha na nanonood lamang sa malayo. Siya ay aktibong nakikipag-ugnayan sa sangkatauhan sa pamamagitan ng mga banal na pananala na nagsisilbing babala at pag-asa sa parehong oras. Ang bawat detalye ng mga pangitaing nakamit ni Daniel ay may katumbas na kaganapan sa tunay na mundo. Mula sa pagkahulog ng Babilonia hanggang sa pag-usbong ng Persya, mula sa mga tagumpay ni Alexander the Great hanggang sa kapangyarihan ng Roma, lahat ay nakasulat na sa mga sagradong talinhaga bago pa man ito nangyari. Pero ang pinakanakakagulat na parte, ang mga pangyayaring nakita ni Daniel ay hindi pa tapos. Marami sa mga pangitain niya ay tumutugma sa mga nangyayari sa ating panahon ngayon. Ang mga teknolohiyang kinokontrola ang mundo, ang mga pandaigdigang kasunduan na nagbubuklod sa mga bansa, ang pagtaas ng mga lider na naghahanap ng absolute na kapangyarihan. Lahat ito ay nasa mga propesiya na.
Sa loob ng mga palasyong puno ng kapangyarihan at yaman, natutunan ni Daniel na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa langit. Habang ang mga hari ay nagmamayabang sa kanilang mga tagumpay, siya ay nakakita ng mas malaking larawan, ang eternal na kaharian na hindi matitinag ng sinumang earthly na puwersa. Ang mga pangitain na ito ay hindi lamang para sa mga scholar o teolohista. Ito ay para sa ating lahat na nabubuhay sa mga huling araw. Bawat simbolo, bawat panaginip, bawat pangitain ay may direktang aplikasyon sa ating buhay ngayon. Yung mga babala ay para sa atin. Ang mga pangako ay para sa atin. Ang mga hamon ay para sa atin. Habang tayo ay sumusulong sa journey na ito kasama si Daniel, makikita natin kung paano ang isang taong naging tapat sa gitna ng pagsubok ay naging instrumento ng Diyos para ipahayag ang mga lihim na matagal nang nakatago. Ang kanyang mga karanasan sa Babylon ay nagiging bridge sa pagitan ng sinaunang panahon at ng ating kasalukuyang realidad. Ang tanong ngayon ay, handa ka bang makita ang mga katotohanang nakatago sa mga banal na salita? Handa ka bang harapin ang mga revelation na maaaring magbago sa inyong pananaw sa mundo? Ang journey na ito ay hindi para sa mga mahihinang loob. Ito ay para sa mga handang tanggapin ang katotohanan, gaano man ito ka-overwhelming. Isang gabi sa Babylonia, nagkakaroon ng panaginip si Haring Nabucodonosor na magpapabago sa takbo ng kasaysayan. Hindi ito ordinaryong panaginip. Ito ay isang divine revelation na magbubukas sa mga lihim ng hinaharap. Ang hari ay gumising na nababalisa. Alam niyang may malalim na kahulugan ang nakita niya, ngunit hindi niya maalala ang mga detalye. Sa kanyang desperasyon, tinawag niya ang lahat ng mga manghuhula, astronomo at mangkukulam sa buong kaharian. Ang kanyang utos ay napaka-imposible. Hindi lamang dapat nilang bigyang kahulugan ang panaginip. Dapat din nilang sabihin kung ano ang eksaktong nilalaman nito. Ang tensyon sa palasyo ay lumalala habang ang mga wise men ay hindi makasagot sa hamon ng hari. Si Nabucodonosor, na kilala sa kanyang mabangis na ugali, ay nag-utos na patayin ang lahat ng mga karunungan sa Babilonia, kasama na si Daniel at ang kanyang mga kaibigan. Ngunit sa gitna ng krisis na ito, ipinakita ni Daniel ang pagkakaiba ng tunay na karunungan na nagmumula sa langit kumpara sa earthly wisdom. Habang ang mga pagan priests ay nagpapanik, si Daniel ay dumulog sa Diyos sa panalangin, humingi ng revelation at awa para sa lahat.
Sa isang supernatural na pangitain, inihayag ng Diyos kay Daniel ang buong panaginip ni Nabucodonosor at ang kahulugan nito. Nakita niya ang napakalaking estatwa na nakatatakot tingnan. Ang ulo ay gawa sa pinakadalisay na ginto, ang dibdib at mga braso ay pilak, ang tiyan at mga hita ay tanso, ang mga binti ay bakal, at ang mga paa ay halo ng bakal at luwad. Biglang may lumitaw na batong hindi ginawa ng kamay ng tao na tumama sa mga paa ng estatwa, at ang buong istruktura ay nadurog at naging alikabok na tinangay ng hangin. Nang harapin ni Daniel si Nabucodonosor, hindi niya lamang inulit ang panaginip, kundi pinakita rin ang divine interpretation na magbabago sa pag-unawa nila sa plano ng Diyos. Ang Golden Head ay kumakatawan sa Babylonian Empire sa ilalim ni Nabucodonosor. Ang Silver Chest ay magiging Medo-Persian Empire na magwawaksi sa Babylon. Ang Bronze Belly ay simbolo ng Greek Empire ni Alexander the Great na maghahari sa malawak na teritoryo. Ang Iron Legs ay ang Roman Empire na maggigiit ng kanyang kapangyarihan sa buong mundo. At ang feet na halo ng bakal at clay ay kumakatawan sa huling confederation ng mga bansa na magiging malakas ngunit divided sa kanilang unity. Ang revelation na ito ay hindi lamang tungkol sa political succession ng mga imperyo. Ito ay tungkol sa spiritual battle na nagaganap sa likod ng mga visible events. Ang bato na dumurog sa estatwa ay ang Messiah at ang kanyang eternal kingdom na magwawaksi sa lahat ng earthly powers. Habang sinasalita ni Daniel ang mga salitang ito, nakita niya ang buong arc ng human history mula sa kanyang panahon hanggang sa end times. Ang bawat imperyo ay may designated time. Ang bawat power ay may limitations. At ang lahat ay nasa kontrol ng sovereign God na gumagalaw sa kasaysayan ayon sa kanyang perfect will. Mga taon ang lumipas matapos ang unang revelation at muling dumating ang mga supernatural visions kay Daniel na mas nakakagulat pa sa nauna. Sa ikatlong taon ni Haring Belshazzar, nakita ni Daniel ang sarili sa isang prophetic trance habang siya ay nasa tabi ng Ulai River. Sa pangitain na ito, hindi na mga metal ang simbolo kundi mga wild beasts na umakyat mula sa dagat, ang representasyon ng mga chaotic nations na lalabas sa turbulent times ng history. Ang unang hayop ay isang leon na may pakpak ng agila, simbolo ng Babylonian Empire na may swift conquest ngunit matatag na foundation.
Ang ikalawang beast ay isang oso na nakataas ang isang gilid, may tatlong tadyang sa bibig. Ito ang Medo-Persian Empire na magkakaroon ng unequal partnership sa pagitan ng Medes at Persians. Ang mga tadyang ay kumakatawan sa tatlong major conquest nila, Babylon, Lydia at Egypt. Kasunod nito ay lumitaw ang ikatlong hayop na leopard na may apat na pakpak at apat na ulo, simbolo ng Greek Empire ni Alexander na nagkaroon ng unprecedented speed sa pag-conquer at nahahati sa apat na kingdom pagkatapos ng kanyang kamatayan sa murang edad. Ngunit ang fourth beast ay completely different. Ito ay mas nakakatakot sa lahat. May malaking ngipin na bakal at mga kuko na tanso, sumusumpa sa lahat at dudurog sa mga natitira. Ito ang Roman Empire na magkakaroon ng unprecedented brutality at organized power. Mula sa beast na ito ay lumabas ang 10 sungay na kumakatawan sa 10 hari o kingdom. At sa gitna nila ay tumubo ang isang maliit na sungay na may mata ng tao at bibig na nagsasalita ng mayayabang na mga salita. Sa climax ng vision na ito, nakita ni Daniel ang divine courtroom sa langit. Ang Ancient of Days ay umupo sa kanyang throne na apoy. Ang kanyang buhok ay puti na parang lana at libu-libong angels ay naglilingkod sa kanya. Ang books ay nabuksan at nagsimula ang divine judgment. Ang fourth beast ay pinatay dahil sa blasphemous words ng little horn, habang ang dominion ng ibang mga beast ay inalis ngunit nabigyan sila ng extended life para sa appointed time. Ito ang representation ng final judgment na darating sa lahat ng earthly powers. Sa pinaka-glorious part ng vision, nakita ni Daniel na may isang katulad ng anak ng tao na lumapit sa Ancient of Days. Sa kanya ay ibinigay ang lahat ng authority, glory at eternal kingdom na hindi matitinag ng anumang kapangyarihan. Ang lahat ng mga tao, bansa at wika ay maglilingkod sa kanya. Ang vision na ito ay nagbibigay ng ultimate hope. Sa kabila ng lahat ng persecution at tribulation na dadanasin ng mga banal, ang final victory ay sa Messiah at sa kanyang people na magiging co-heirs sa eternal kingdom. Habang patuloy na umuunlad ang mga pangyayari sa kasaysayan, nakikita natin kung paano ang mga detalyadong propesiya ni Daniel ay nagiging totoo sa harap ng aming mga mata. Ang Greek Empire ni Alexander ay naghati-hati sa apat na parte tulad ng nakita sa vision: ang mga Ptolemies sa Egypt, ang mga Seleucids sa Syria, ang mga Antigonids sa Macedonia, at ang mga Lysimachids sa Thrace.
Ang precision ng mga prophetic detail na ito ay hindi maipapaliwanag ng human wisdom lamang. Ito ay direct na revelation mula sa Diyos na nakakakita ng simula hanggang wakas. Ang pinaka-mysterious na part ng vision ay ang little horn na tumubo mula sa fourth beast. Ito ay kumakatawan sa Antichrist power na maglulunsad ng final assault laban sa mga banal ng kataas-taasan. Ang horn na ito ay magsasalita ng mga salitang laban sa Most High, magpapahirap sa mga banal, at susubukang baguhin ang mga panahon at batas. Sa loob ng 3 taon at kalahati, time, times and half a time, magkakaroon siya ng temporary dominion, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay may hangganan na itinakda ng divine decree. Ang mga characteristics ng Little Horn ay sobrang specific na hindi natin maaring balewalain. Ito ay magiging different sa mga naunang hari, magkakaroon ng intelligence at persuasive power na makakaakit sa marami, at magtatayo ng unified system na magkokontrol sa economic, political at religious aspects ng buhay ng mga tao. Yung mga technological advances ngayon, artificial intelligence, digital currencies, global communication systems, ay nagbibigay ng tools na kailangan para sa ganitong comprehensive control na hindi possible noon. Sa gitna ng mga nakakagulat na revelations na ito, may isang message ng hope na hindi natin dapat kalimutan. Ang vision ay nagtatapos sa triumph ng mga banal at sa establishment ng eternal kingdom. Ang mga sumusunod kay Christ ay hindi victims ng circumstances. Sila ay overcomers na may divine backing. Ang persecution ay temporary. Ang victory ay eternal. Ang suffering ay may purpose. Ang reward ay walang hanggan. Se esse conteúdo está abrindo seus olhos para algo que você nunca viu, se inscreva no canal agora. Ainda vem revelações que vão mexer com a sua alma. Ang mga susunod na revelations ay mas nakakagulat pa. Makikita natin kung paano ang mga prophetic timeline ay tumutugma sa mga nangyayari sa ating panahon. Ang battle ay hindi pa tapos at kailangan nating maging prepared para sa mga darating na hamon. Sa ikawalong taon ni Haring Belshazzar, dumating kay Daniel ang isa sa pinaka-detailed na prophetic vision sa buong Biblia, ang visyon ng ram at ng he-goat na magbibigay ng precise chronology ng mga darating na events. Sa visyon na ito, nakita niya ang isang ram na may dalawang sungay. Ang isa ay mas mataas pa sa isa, na tumatakbo patungo sa kanluran, hilaga at timog. Walang hayop na makakasabay sa kanyang lakas hanggang sa dumating ang isang he-goat mula sa kanluran na may isang prominent horn sa gitna ng noo.
Ang he-goat ay tumakbo nang napakabilis na hindi gumagalaw ang mga paa sa lupa, tumama sa ram, at binasag ang dalawang sungay nito. Ang ram ay walang lakas na makalaban at nauntog sa lupa. Ngunit sa height ng kanyang kapangyarihan, ang malaking sungay ng he-goat ay nabali at sa lugar nito ay tumubo ang apat na notable horns patungo sa apat na hangin ng langit. Mula sa isa sa mga horn na ito ay lumabas ang isang maliit na sungay na lumaki ng sobra-sobra patungo sa timog, silangan, at sa Pleasant Land. Ang little horn na ito ay umabot hanggang sa host ng langit. Ibinaba ang ilan sa mga bituin sa lupa at tinapakan sila. Ito ay naging malaki laban sa prince ng host, inalis ang daily sacrifice at giniba ang sanctuary. Narinig ni Daniel ang dalawang banal na nag-uusap tungkol sa duration ng vision. Hanggang kailan ang vision tungkol sa daily sacrifice at sa transgression of desolation, ang pagbibigay ng sanctuary at ng host para tapakan? Ang sagot ay nakakagulat, hanggang sa 2,300 araw. Pagkatapos ay magiging malinis ang sanctuary. Habang nag-aantay si Daniel ng interpretation, lumitaw sa kanyang harapan ang isang figure na tulad ng lalaki at narinig niya ang isang voice mula sa Ulai River na nagsabi, "Gabriel, bigyang unawa ang taong ito sa vision." Napakatakot ng experience na ito para kay Daniel na bumagsak siya sa kanyang mukha, ngunit hinawakan siya ni Gabriel at pinatayo. Ang mensahe ay clear. Ang vision ay para sa time of the end, hindi para sa immediate future. Ang interpretation ni Gabriel ay naging foundation ng prophetic understanding para sa mga darating na henerasyon. Dunang ram na may dalawang sungay ay ang mga hari ng Media at Persia. Ang he-goat ay ang hari ng Greece, at ang malaking sungay ay ang first king na si Alexander the Great. Ang apat na horn na pumalit sa broken horn ay ang apat na kingdom na magmumula sa Greek nation, ngunit hindi sa parehong kapangyarihan. Sa latter time ng kanilang kingdom, kapag kumpleto na ang mga transgressors, magiging king ang isang taong may fierce countenance at nakakaunawa ng dark sentences. Ang kanyang power ay malakas ngunit hindi sa sariling lakas, at magdudulot siya ng malaking destruction sa mga mighty at sa banal na mga tao. Ang pinaka-mysterious at controversial na propesiya ni Daniel ay ang vision ng 70 weeks na nakatala sa 9 na kabanata. Matapos basahin ni Daniel ang mga sulat ni Jeremias tungkol sa 70 years na pagkakaalipin ng Jerusalem, nagpray siya ng may malaking repentance para sa mga kasalanan ng kanyang bayan. Habang siya ay nanalangin, dumating si Gabriel sa mabilis na pakpak at nagbigay sa kanya ng isa sa pinaka-precise na chronological prophecy sa buong scripture.
Ang 70 weeks ay divided sa tatlong period: 7 weeks, 62 weeks at isang week. Ang countdown ay magsisimula mula sa commandment na magpatayo muli at magtayo ng Jerusalem. Matapos ang 62 weeks, ang Mesaya ay mapuputol ngunit hindi para sa sarili. Ang mga tao ng prince na darating ay magwawasak sa lungsod at sa sanctuary, at ang wakas ay magiging tulad ng flood na may continuous war at desolations hanggang sa end. Sa huling week, gagawa siya ng covenant sa marami, ngunit sa gitna ng week ay ipapahinto niya ang sacrifice at offering. Sa wing ng mga abominations ay gagawa siya ng desolate hanggang sa consumption, at ang predetermined judgment ay maibubuhos sa desolator. Ang prophecy na ito ay nagbibigay ng exact timeline ng first coming ni Christ, ang kanyang crucifixion, ang destruction ng Jerusalem noong 70 AD, at ang final 7 years bago ang second coming. Ang theological implications ng prophecy na ito ay revolutionary. Ito ay nagpapatibo na si Jesus ay ang promised Messiah dahil siya ay dumating at namatay sa exact na oras na nabanggit sa prophecy. Ang destruction ng temple at ng Jerusalem ay nangyari exactly ayon sa prediction. Ang gap sa pagitan ng 69th to 70th week ay ang church age na patunay na ang Diyos ay may specific plan para sa Gentiles bago niya tapusin ang kanyang dealings sa Israel. Sa context ng aming kasalukuyang panahon, ang final week na natitira ay ang 7-year tribulation period na nabanggit sa Book of Revelation. Ang mga signs na nakikita natin ngayon, ang pagbabalik ng Israel sa kanilang lupain, ang mga preparations para sa Third Temple, ang rise ng global governance, ang technological capabilities para sa worldwide control, lahat ito ay nagpapatunay na malapit na nating makikita ang fulfillment ng final prophetic week. Ang church ay magbe-raptured at ang Diyos ay magpapatuloy sa kanyang program para sa Israel sa loob ng 2,000 taong gap. Sa final visions ni Daniel na nakatala sa mga huling kabanata ng kanyang aklat, makikita natin ang mas detailed na larawan ng end times na magbibigay sa atin ng blueprint para sa mga nangyayari sa ating panahon. Ang spiritual warfare na nabanggit sa 11 kabanata ay nagpapatunay na may mga angelic battles na nagaganap sa heavenly realms na nakakaapekto sa mga earthly events. Ang 21 days na delay sa sagot sa prayer ni Daniel ay dahil sa Prince of Persia na nakipag-away kay Gabriel hanggang sa dumating si Michael the Archangel na tumulong.
Ang revelation na ito ay nagbubukas ng aming mga mata sa reality na ang mga political struggles, wars at conflicts na nakikita natin ay may spiritual dimension na hindi natin nakikita. Ang mga demonic principalities ay may assigned territories at ang kanilang goal ay hadlangan ang plano ng Diyos sa earth. Ngunit ang mensahe ay clear: ang mga angels ng Diyos ay mas powerful at ang final victory ay assured para sa mga nasa tama na side. Ang detailed na prophecy tungkol sa King of the North at King of the South sa 12 kabanata ay nagbibigay ng amazing accuracy sa mga events na nangyari sa intertestamental period. Ining wars sa pagitan ng Ptolemies at Seleucids, ang rise ni Antiochus Epiphanes, ang persecution ng mga Jews, at ang desecration ng temple, lahat ito ay nadetalye bago pa man nangyari. Ang historical fulfillment ng mga prophetic details na ito ay nagpapatunay sa divine origin ng mga visions. Ngunit ang pinaka-important na message ay ang final resurrection at judgment na nabanggit sa dulo ng aklat. Marami sa mga natutulog sa alabok ng lupa ay magigising. Ang ilan sa eternal life, ang ilan sa shame at eternal contempt. Ito ay unang clear na reference sa bodily resurrection sa Old Testament at nagbibigay ng hope sa lahat ng mga followers ng true God na ang death ay hindi end ng story. Ang command kay Daniel na i-seal ang aklat hanggang sa time of the end ay may special significance sa aming panahon. Maraming tatakbo dito at doon at tataas ang knowledge. Ang exponential increase ng information, transportation at communication sa aming panahon ay clear na fulfillment ng prophecy na ito. Ang mga sealed secrets ay unti-unting nagiging clear sa mga mata ng mga espiritual na nakakaunawa sa mga signs ng panahon. Habang nagtatapos ang aming spiritual journey sa mga banal na revelations ni Daniel, hindi natin maaring ignoren ang urgency ng message para sa aming generation. Ang lahat ng mga prophetic elements na nakita niya ay nandito na sa aming panahon. Ang global government system, ang technology para sa worldwide control, ang moral degradation, ang persecution ng Christians, ang rise ng false messiahs at ang preparation para sa final conflict sa pagitan ng good at evil. Ang beauty ng mga propesiya ni Daniel ay hindi lamang sa kanilang prophetic accuracy, kundi sa kanilang practical application sa aming daily lives. Tulad ni Daniel na nanatiling faithful sa foreign land, kailangan din nating maging faithful sa aming contemporary Babylon. Ang kanyang commitment sa prayer, ang kanyang dedication sa Word of God, ang kanyang courage sa harap ng persecution, at ang kanyang trust sa sovereignty ng Diyos ay mga qualities na kailangan natin ngayon. Ang mga visions na nakamit ni Daniel ay hindi para magdulot ng fear, kundi para mag-prepare sa amin para sa mga darating na challenges. Ang Diyos ay hindi nag-reveal ng future para matakot tayo, kundi para maging alert tayo at mag-trust sa Kanya sa lahat ng circumstances. Ang victory ay assured, ang kingdom ay secure, at ang reward ay certain para sa mga nanatiling faithful hanggang sa dulo. Sa gitna ng global chaos, economic uncertainties, moral confusion, at spiritual darkness na nakikita natin sa paligid, ang message ni Daniel ay nagbibigay ng anchor para sa aming souls. Ang Diyos ay nasa control, ang kanyang plans ay hindi maiikaila, at ang kanyang people ay protected sa ilalim ng kanyang mighty hand. Ang suffering ay temporary, ang glory ay eternal. Maraming salamat sa pagpapakinggan ng amazing journey na ito sa mga banal na hiwaga ni Daniel. Ang mga revelations na ito ay hindi lamang historical curiosities, ito ay living word na may power na mag-transform ng mga buhay. Kung na-touch kayo ng mga truths na ito, paki-comment ninyo sa baba ang inyong thoughts at mag-suggest kayo ng mga topics na gusto ninyong ma-explore sa susunod. Se essa jornada te emocionou, compartilhe com alguém que precisa ouvir isso. Se inscreva no canal e ajude a manter viva a curiosidade pelos mistérios da Bíblia. Ang journey sa prophetic truth ay hindi pa tapos. Marami pang secrets na naghihintay na madiscover. Maging ready sa mga darating na revelations na magbabago sa inyong spiritual perspective forever.